<laughs>
Yung mataba pala yung ano doon, maalog-alog. Yun ah.
Ayan. Hi, hello guys. Nandito na kami sa Palawan Beach. Ang init, grabe. <laughs> Ayan. Yan nakikita nyo guys. Ito yung Palawan Beach. Ayan. Ang ganda. Yan, pupunta tayo dun sa may tabi ng dagat. Pero guys, parang may na-aksidente siguro dito. May pulis. At pinapaahon nila yung ibang naliligo. Ang init. Grabe, kailangan. <laughs> Ay, ang init. <laughs> Sobra. Grabe. Sakit naman sa balat. Ayun, nandito kami ngayon guys sa Palawan Beach. Pero mayroon pa rin iba-ibang na ano, mga ilan nila naliligo. <clears throat> Dito nga muna ako. Ang init, grabe. Ayan, pasilip ko sa inyo guys yung ano. Yung dito yung papasok sa may sakay ng ano, ng tulay sa may bridge. Ay, grabe. Ang init.
Isa hindi ka pwedeng mag ano, mag-swimsuit. Bakit? Bawal?
Hindi, mag-short ka lang ng medyo ano.
Ah, mag-short.
Yan, padaanin muna yung mga ano. Bali ito yung bridge na ano. Ito yung Palawan Bridge. Yung tatawid sa kabila. Ayan. Hindi kami makasingit kasi ang daming nagsasalubungan. Halika na, Len. Ayan. Yan, tatawid na kami guys sa ano, bridge. Ito yung bridge na papunta sa kabila. Nandito kami sa Palawan Bridge. Ayan. Nakakatakot. Umaago-ago. Umuuga-uga. <laughs> Ayan. Ang init, grabe. <laughs> Nakakaano, umuuga-uga tong tulay. Kailangan la, medyo bilisan maglakad kasi ang dami nagsasalubungan. Ayan.
Ouch! <laughs>
我要去喝水。
Umuuga-uga. Ang ganda ng tubig. High tide siya. Ah! <laughs> Ano ba yan? Ang init. Ah. Ayan guys, so tignan nyo. Ang ganda ng tubig. <laughs> Asan na yung kasama ko? Ayan. Ang ganda. Pero nakakatakot. <laughs> Ayan. Ayan, nakarating na rin ako sa dulo. Ah, ang ganda ng tubig guys. So tignan nyo, high tide siya kasi ngayon linaw-linaw ng tubig.
This one full YouTube inside.
Ayan.
This one type banana.
Ayan, nandito na kami sa kabila. Ah, daming tao. Ayan, ang ganda ng ano, tubig. Dali, sisilungan muna akong init. Grabe. <laughs> Dali pa, ng konti mainit. Grabe ang init. <clears throat> Eh, mamaya akyat kami dyan, oh. Doon sa may taas. Sana si Tina?
Saan ba yun?
Ha? Ang init, grabe. Baka umakyat na siya sa taas. <laughs> Ito yung ano, aakyatin namin yung mamaya. Tara.
Tawid tayo sa kabila.
Saan? Ah, tara, akyat tayo.
Dapat maraming umakyat dun sa kabila.
Ayan, naakyat kami sa taas. Ang ganda dito.
বিকেলে কোথায় লাগাতে দেবে?
Akyat kami sa taas para makita namin yung view ng dagat. Wow, sarap ng hangin dito guys. Oh.
Kasama. Nasa second floor pa lang kami. Hanggang ano ba to? Fifth floor. <laughs> Ayan. Muntik na akong liparin ng hangin. <laughs>
Oo.
Wow, sarap. Yan guys, so nandito kami sa taas kaya nakikita namin yung ano, Palawan Bridge. At yung kabuuan ng ayan, beach. Ayan. Palawan Beach. Daming tao kahit mainit. Pero ang sarap dito guys, mahangin. Ayan. Yan, naakyat ako sa taas. Sarap dito sa taas guys, mahangin. Ayan. Guys, ang ganda ng tubig. Sarap maligo. At ang sarap dito sa taas. Kaway-kaway dyan. Ayan yung dagat. At ang ganda sa kabila. Ayan sa kabila naman. Ayan, ang hangin. Hello guys, bababa na kami kasi galing kami sa taas. Hmm, ito na yung kasama ko.
Ay, tika na.
Bababa na kami. Kasi nakakatakot.
Pasensya na kayo kasi gumigiling-giling ang aming
Kaya nga, nakaskas. Ayan. Salamat. Andito na kami sa baba. Nakakatakot sa taas, guys. Ito yung sa dagat, guys. Papakita ko sa inyo ng dagat.
Ayan guys, pauwi na kami.
Uwi na kami. Ito na naman tayo. Sa langya talaga to si Ate Ngote. Yan.
<laughs>
Gigiling-gilingin niya na naman.
Ayan, nakaharap tsaka likod yan guys. Makikita nyo yung harap at likod ng bridge. Ayan. Ah! <laughs>
Uwi ng mga lola. Diyan, cepet, diyan. Oh, jadi pencet lah apa, goblok.
Ayan, nakaano tayo.
Okay, kahit linggi-linggiin mo dyan sa mag-isa mo lang. <laughs> Wala kang
Kasi, pero hindi ko makikita yung ano ni Tina. Naka, masyadong mataas tong camera ko.
babaw.
Ayan. Ah! <laughs> Baka mahulog tong camera. Ayan. Ang ganda dito guys. So, tignan nyo yung tubig. Sandali, papakita ko muna yung tubig. Ah! <laughs>
那那有人说话。
Gumiling-giling. Gumiwang-gewang. <laughs> Baka mahulog tong ano ko. <laughs> Maluwag pa naman tong stand ng ano ko. Ay! Ay, ay! <laughs>
Yung mataba pala yung ano doon, maalog-alog. Isip yun ah.
Ayan. Ito yung Palawan Bridge. Ayan.
Ang init!
Ang init guys kasi <laughs>
Inay?
yung una kasi doon. <laughs> Talagang <laughs> ayan. Ayan na, ayan na. Shaking, shaking. Ayan. Ayan, nakarating din sa wakas. Ayan. Ayan. Nandito na kami guys sa kabila. Naka, ano na rin. Okay na. Yan guys, so doon kami galing kanina. Ayun. Doon kami galing kanina, oh. Ang bilis, nandito na kami sa kabila. <laughs>
Ah, doon pala yung tinatawagan nila kanina, no swimming zone. Ayan na naman yung apat na ladies yan. Kaya pala, hindi pala yung damit niya yung inaano kanina, yung no swimming zone.
Dito yung banda.
Oo. Yan oh.
Mat malalim yata dyan.
No, no swimming zone pala. Akala ko yung damit yung inaano niya kanina. Stricto sa damit.
No swimming zone pala dyan.
Kasi malalim.
Ano yung ano doon, oh? Yung tower na yan.
Ah, hindi naman pwedeng umakyat yun. Parang tower na lang yan. Yan ang gusto ko sanang puntahan, yung nakahiga doon, na
Ayan.
Ay, bakit kasi hindi ka na ganyan doon?
rebulto.
Doon yan eh.
Kaya nga yun yung dulo niya eh.
Sa dulo yan.
Nakuha ko naman sa...
Kasi doon lang tayo kanina, oh. Ayan. Ilalakarin mo lang naman papunta doon.
Diyan ang pinanggalingan namin kanina. So, okay.
Ayan.
Good.
Doon kami tumambay kanina. Ang bilis lang. Kakatawid namin. Ito yung Palawan Beach. So, hanggang sa susunod na lang ulit.
Goodbye, Palawan Beach.
Lilipat na naman kami sa ibang lugar. Pero dito pa rin, pa, dito pa rin kami sa may ano, Sentosa. <clears throat> Pupunta lang kami sa ibang lugar. Dahil anong oras na? At dito lang ang naubos na yung oras namin dito. Ayan.
Bye!
Ayun yung tram na sasakyan namin.
Ayan na yung aming, ayan ang aming sakay.
Ayun.
O, tayo na! Tayo na.
Umalis na.
Umalis na eh.
Ah, paalis na ba yun?
Oo, umalis na.
Tama na to.